Guys, so andito kami sa may Bikers Cafe sa may Tukadon, San Mateo, Rizal. And ito yung venue. Ayan. And ito yung kanilang menus. Ayan guys. So, ayan yung mga pwedeng i-order. Ayan. So, madaming pwedeng dishes na pwedeng kainin. And they serve hard beer. Ayan. May sila mga craft beer and yun. So, mamili lang kayo kung ano yung gusto niyang kainin. Dito guys, sa location namin, nakikita natin ang Maynila. Ayan. Ewan ko kung saan ang airport dyan. And may banda dito guys. Kanina pagdating namin may kumakanta. Ayan. Ayan guys, dyan kami dumaan. So, nandito kami sa taas. Tapos sa ibaba, meron din. Yan yung kanilang counter. Ayan, very accommodating, no? Ayan. Sarap dito guys. So, ano, yung place na to, dinadayo. Mamaya pakita ko sa inyo ng malapitan yung venue, yung view. Ayan.